Dating installer ng solar energy system si Eric, pero dahil sa pandemya, napakambyo siya sa mushroom farming. Ngayon, malakas na ang benta ng kanyang mga mushroom products. Panoorin po natin ang kanyang kwento. Maliit mang maituturing pero ito ay nakakatulong sa pagbaba ng cancer risk, nakakapag-promote ng lower cholesterol, nakakatulong sa brain health, good source ng vitamin D, at nakakatulong sa pagkakaroon ng magandang immune system. Opo, tama. Ito ang ilan sa mga nakukuha sa pagkain ng kabute. Kaya bumisita kami sa isang mushroom farm na mahigit ng 20 years sa kanilang business. Ito ang D'Mushroom Haus. 2001 nang simulan nila Eric ang kanilang mushroom business. Inalam namin kung ano-anong mga klase ng mushroom ang inaalagaan nila dito.
Right now, we're catering to oyster mushroom. Specifically, yung white oyster and yung butan. Ibig sabihin yung brown mushroom. And then meron kaming sa side, we also have this milky mushroom na we're still propagating for now. At saka yung kabuting saging, we're trying it right now.
Umattend ng ilang mga seminar si Eric para sa tamang pagtatanim at pag-aalaga ng mushroom. Dahil dito, naiayos niya ang kanyang farm at ang kalidad ng kanilang inaani.
Ang aming mga harvest, diretso sa mga mga clients. Malakas ang benta namin sa mga restaurants. Sa Balintawak Market, meron kaming pinagdadalhan din. So right now, in demand siya talaga. Tapos may mga walk-ins. Dumadami rin yung tumatawag, nagpupunta rito just to buy a kilo, half kilo, just to try them out.
Organic ang sistema nila Eric sa kanilang farm at isang mahalagang bagay sa pagtatanim nila ng mushroom ay ang kusot o sawdust na ginagamit.
Yung kusot, dapat mangga, good lumber, dapat purong kusot pa lang, walang halong mga chemical siya para mabuhay yung mushroom. And then kapag ka nakakuha natin to, binubulok po natin siya, binubulok natin siya for around 21 days. Yung iba 30 days para mas bulok. Mas bulok siya, mas maganda.
Kapag nabulok na ang kusot ay ibinabag na ito ayon sa sukat na gusto. Pagkatapos nito, ipapasteurize ang mga kusot sa loob ng 8 oras. Makalipas ang 8 oras ay titigil ang pasteurization para ihanda naman ito sa pagtatanim ng mga mushroom spores.
Mga after 2 days, tataniman mo na ng binhi.
And then after mataniman mo ng binhi, itatago mo siya sa isang kwarto na madilim. For 21 days, iiwan mo doon para hayaan mong kumalat yung amag. So yung mycelia niya kung tinatawag. And then after 21 days, supposedly, bubunga na siya. Pero sa amin, pinapaabot namin ng 30 days para sigurado yung paglabas ng bunga. You must have the process na dapat malamig yung ating lalagyan kasi itong oyster mushroom ayaw sa mainit. So it should be 25 degrees below para magkaano siya, lumamig. And then, habang malamig, mas maganda ang bunga niya.
Mula Disyembre hanggang Pebrero ang ideal na panahon ng pag-aalaga ng mushroom dahil sa malamig na klima, kung kailan araw-araw itong namumunga. Sa kasalukuyan ay may 6,000 fruiting bags na sila sa kanilang farm at mukhang dadami pa ito sa hinaharap dahil mukhang pati paggugulay ay papasukin na rin nila.
Hinihiling ng ibang clients natin na samahan na ng gulay kung pwedeng may gulay na rin para isang kuhaan na lang sila. Ibig sabihin, from the mushroom, magkakanegosyo ka pa ng iba, yung vegetable at ibang ano, pwede pa nating maisama. So dito nagtuturo rin kami pag may gustong matuto, nangangailangan, and we let them do it experiential para masubukan nila at matuwa naman sila. Iuwi nila yung fruiting bag na sila may gawa.